AishaMarz Vlogs.
See you.
Want pork?
See you.
Pork daw, te. Yung pork na yun.
Kainan niya.
Mamaya na yun.
Ay, ano mo na. Picturean mo na.
Ay. Ate Bella, don't run, Ate Bella. You finish your hot dog first.
Ray, tapos ka bukas? Wala naman, tama nga. Puro ka pa bukas, ha? Punta mo pa ng kabila.
Sino nakatira sa kabilang bahay?
Sila mama.
Ah.
Dalawang taon na.
Ah, doon sa isang bahay mo?
Dalawang taon na lang daw. Ah, dalawang buwan. Isang buwan na lang. Isang buwan na lang. Aba.
Ah, ano na, ano na, i-give up mo na yung isa?
Hindi. Hindi. Dito na siya. Kasi
Hi, vlog!
Hi.
Welcome to my channel.
See you. See you. Here only. Around here only.
Ang pangalan niya, see you?
Uh. No, ate is with Kenzie.
Iya. I E lang, I E.
Hmm. Ang pangalan nila.
Yung ganito lang iniisip nila.
Just eat there, just eat. Ah, yeah. Just, just get. And then if you want to drink, what do you want? Just
Basta.
Private nila na sila yung in charge ng library nito.
Tulungan na kita eh. Ano kaya may tutulong ko dito? Mag-video lang.
Mag-video. Ay! Shit!
Uy!
Ay!
Ay!
Ito, baka na ito.
Isa lang ba yung tong?
Yung meron pa doon.
Baliktad dapat ganun.
Marami kasi yung ko ng mechanical eh. Ano, trabaho ng mechanic eh. May mechanic. May hydraulic.
Ano, Ray? Paano ba ito? Ano?
Baka masunog.
Ray, ano tawag doon?
Yan mo. Baka masunog.
Eh, sige, ko lang yan. Sige.
Ha?
Yan, sakto lang yan. Sige, ito, ito, ito.
Hindi, ilagay mo doon, Ray, oh.
Kanya-kanyang
Ang lakas oh, ang lakas.
Yung ulam. Hindi sa oil yan.
Magaling ka sa makina. Automotive.
Mama, come.
Okay. We're moving soon.
Yeah, Mama. Mama, look. Mama, see? Look. Mama.
Yeah?
Be careful.
Yeah, I will not be careful.
You jump? Ayan, napalipat naman kami dito sa playground kasi magsuswimming daw yung iba. At uh, pinunta ko na lang si Sophie dito kasi hindi kami nagdala ng kanyang swi- swimming costume. So, dito na lang muna kami sa playground. Ayan. So, ayan. Meron na rin akong video dito nung nakaraan na nagpunta kami ulit dito. So, ayan.
Okay, you go back that side. I'll help you.
Ayan. Ang cute ng mga facilities nila dito sa playground. O, diba? Ang cute-cute. So, pwedeng ano, mga pang baby, pwede rin mga bata, ganyan. Ayan. O, ito naman, nag-e-enjoy siya.
Mama,
Yes. So, ayan. Playground ng Tung Chung dito sa Caribbean Coast. Ayan. Ayan, napakaganda ng floor nila dito. Ayan, oh, ang ganda. Yes. Oh, diba? Yes, you just slide, no problem. Uh, mag-enjoy ka na lang mag-isa mo. <laughs> Oh, diba? Ang ganda ng ano nila dito, clubhouse nila. So, ayan, ito yung hmm? Clubhouse nila dito. Super ganda ng flower. Ayan. Super ganda ng ambience nila dito. Ayan. Napakatahimik. Sobrang tahimik, guys. Ayan. Pero napakaganda naman, guys. Oh, diba? Bili ka ng drinks mo o magbaon ka ng sarili mong drinks tapos maupo ka dito tulad nila, oh. Ayan, nagko-computer. Oh, diba? Gawa ng homework. Oh, diba? Ang dami. Napakaganda ng ano nila dito, ng clubhouse nila, guys. So, ayan. <laughs> Ang sum- sumunod naming activity is billiard. <laughs>
Okay.
I-try naming mag-billiard. Oh, di ba? Oh, Ah!
Oh, good shot. Oh, what?
Sayang.
Baka ka makakatira niyan.
Oh, Ray, what you doing? Ray, no, no. Dito eh.
Sige na, magpili ka na dyan.
Wow. Ay, sayang.
Ganyan oh.
聽講啊，都服我話減咗人工。
Eh, lapit mo dito mga malayo. Yan.
依來減咗，匿加份，匿加份減好多啫嘛。匿加份減好多就
Good shot.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.